Ano ba yan?
May sakit po ngayon si Mama. At ang bantay niya po ako.
Bantay. Puro kakain.
Yeah.
Bantay na puro kain.
<laughs>
So today is, ano ngayon? April 14. And masama na naman ang ating pakiramdam. Ayan, sobrang sakit ang ulo ko. Masakit na hanggang batok dito, hanggang sa mata, masakit. So biglaan lang to guys. And then kaninang umaga, parang nakapaglinis pa ako ng umaga, tapos nakapagluto pa ako. Nung tanghali na, ayun, masama na pakiramdam ko, sumuka na ako. Tapos, nagpabili ako ng Gaviscon kasi feeling ko, maano, masikip yung dibdib ko, tapos parang sinisikmura ako. So, ayan. Tapos parang nahirapan din ako huminga, baka ako umatake naman yung acid reflux ko, ganun. And then, hindi ako nagkape. So, ito guys, ay may filter yung aking cellphone ha. Tatanggalin ko yung filter para makita nyo kung ano yung itsura ko. So, ayan. So, ayan yung itsura ko. Ayan yung itsura ng may sakit. And namamaga yung mata natin. Ayan o. Oh. And then, parang ang sakit ng mata ko. <clears throat> Pero kahapon nakapaglaba pa kami ng sandamakmak na kumot. Yung mga ganitong kumot, yung mainit sa balat. Yung masarap siya kapag malamig ang panahon. Yan. Ang dami namin nilabhan yan kahapon. Hindi ko alam kung baka nabinat ako. Pero nakapagluto pa ako kahapon. Tapos naligo ako ng gabi. Tapos ganyan yung mata ko kapag ano, parang ayaw ng nakamulat. Tapos parang gusto nakapikit lang. Ayaw ng maliwanag, ayaw ng maingay, ayaw ng magulo, ayaw ng... Yan. Ganyan yung itsura ko ha.